Pagkakapareho ng gobyerno at simbahan ngayon. Sobrang dami ng mga sinasabing nakawan sa gobyerno ng ating bansa ngayon. Nakalulungkot na ang mga ito ay pangunahing nakaaapekto sa mga mahihirap nating kababayan. Sila kasi ang pangunahing naapektuhan ng ganitong gawain. Silang mahihirap. Ngunit alam ba nating may isa pang grupo na parte rin ng ating pamumuhay sa lipunan ang nakapagsasamantala rin sa mga mahihirap? Sa totoo lang, pati ang mga mayayaman ay nagiging biktima rin nito. Subalit silang gumagawa nito ay hindi basta-basta nasisilip, sapagkat kinakasangkapan nila ang Diyos sa kanilang ipinatutupad na gawain. Kung hindi man ito ginagawa sa pagsadya ng iba sa kanila, eh nagagawa pa rin sapagkat totoo namang nakikinabang sila. Oo kapatid, wala nang iba kundi ang mga simbahang nag-uubliga sa kanilang mga miyembro na magbigay ng pera. Hindi nga ba't napakadaling batikusin ang mga nasa pamahalaan? Lalo na sa social media ngayon, na mas madaling nakararating sa kaalaman ng mga tao. Matapang sila na nagpapakita ng galit sa pamahalaan. Subalit di katulad sa mga simbahan, pagkat ang Diyos nga ang gamit-gamit nila sa kanilang panghihingi, ay natatakot na magtanong pa at bumatiko sa mga miyembro, na kahit kadalasan ay napapansin na nila ang labis na panghihingi at gayon rin ang paniningil para sa mga aral ng Biblia, eh wala silang magawa. Kahit pa nga napapansin nila ang ginagawang kaluhuan sa paggastos ng mga simbahan, masabi lang na ang mga ito ay para sa gawain ng Diyos. Sino nga ba ang hindi matatakot na hindi magbigay kapag sinabi nila sa atin na iyon ang hinihingi ng Diyos sa ating lahat? Kaya tumatahimik na lang ang karamihan at ipinasasa Diyos na lang ang mga ito. Sasabihin katungkulan ng lahat ng miyembro ay ang obligasyon na para sa pagbibigay ng ikapu. Ito ay 10% ng kinikitang pera ng lahat ng bawat miyembrong naghahanap buhay, mahirap man o mayaman. Habang ipangangaral muna ng mga pastor nila na ang lahat ay pag-aari ng Diyos, kung kaya't dapat lang na magbigay ng porsyentong pera ang lahat. Eh hindi ba't sa ganito ay matatakot nga sila na mag-usisa pa? Kaya't kung hindi magbibigay ng tamang ikapo, eh sasabihin nagnanakaw nga raw sila sa Diyos, na tinatakot ring hindi makatatanggap ng mga pagpapala mula sa Diyos kung hindi magbibigay.
Kung ating sasaliksikin at babasahing maigi ang Biblia, mauunawaan natin na ang utos ng pag-iikapo ay utos para sa mga Hudyo noon na hindi kabilang sa tribo ni Levi. Dahil ang pagiging saserdote o priest ay katungkulan ng mga Levitiko noon. Hindi sila nakapaghahanap buhay ng tulad sa ibang mga tribo na nagtatanim at nag-aalaga ng mga hayop upang kanilang makain at ikabuhay. Kaya't katungkulan ng lahat ang magbigay ng ikapo sa mga Levitiko. Ito ay mga pananim at pagkain. Samantalang ang mga nagsasabing sila ay pastor ngayon, kahit hindi nga Hudyo, ay 10% pa ng perang pinagkakakitaan sa hanap buhay ng mga miyembro ang sinisingil. At kapag hindi nagbigay o kulang ang ibinigay, ay sasabihin nga na nagnanakaw sila sa Diyos. Katotohanan kahit minsan ay hindi iniutos ito ng Panginoong Hesus at gayon rin ang mga apostol noon. Wala tayong mababasa sa Biblia na ito ay iniutos lalo sa atin ngayon. Bakit nga ba ngayon ay sapilitan pa rin itong ginagawa ng mga simbahan? Oo, may mga simbahan na hindi nanghihingi ng ikapo, ngunit humihingi rin naman sila ng mga abuloy para sa gawaing pangsimbahan upang maitawid raw nila ang mga gastusin at pasweldo sa mga pari at pastor. Gayon rin ang sweldo sa mga manggagawa nila na naninilbihan rin para sa mga pari at pastor ng kanilang simbahan. Dahil sa pag-angkin ngayon sa mga sulat ng Biblia, e inari nila na sila rin daw ang kausap ngayon sa mga sulat, kahit katotohanang wala silang kinalaman roon. Napakalayo sa inihahayag na konteksto ng mga liham. Lahat ng ito ay dahilan ng kanilang iginigiit na pangangailangan pa ng mga simbahan. Silang hindi naniwala at tumanggap sa mga tinupad na at ginanap ng lubos ng Panginoong Hesus noon. Hindi nga ba't sinira ng lubos ang templo noong AD 70? Sapagkat wala nang pangangailangan pa. Pinatunayan ito ni Jesus nang sabihin niya ito sa aklat ng Mateo.
Matthew 24 verse 1 to 2. Jesus came out from the temple and was going away when his disciples came up to point out the temple buildings to him. And he said to them, "Do you not see all these things? Truly I say to you, not one stone here will be left upon another, which will not be torn down."
Sinabi niyang masisira ng lubos ang templo noon sa henerasyong iyon. At dahil ang templo ay simbolo ng mga batas ni Moses or Old Covenant laws, kinakailangan na masira ito upang mapalitan ng bago.
Hindi upang bumuo ng bagong templo muli, kundi ang itaguyod na ang kasunduan or New Covenant na ipinalit ng Panginoon. Ito ay ang kautusan para sa paggawa sa pag-ibig ng mga tao na siyang tunay na pag-ibig sa Diyos. Dahil rito ay wala na ngang pangangailangan pa ng mga templo at simbahan na pag-aalayan pa at gagawa ng mga ritual ng tao. Sapagkat ang paggawa na sa kabutihan ang siyang pinakamabuting alay na kalugod-lugod na sa Diyos. Wala na rin ang pangangailangan pa ng mga pari at pastor mula pa noon nang sabihin ng mga apostol na dapat nga ay kahuli-hulihan na sila. Kahuli-hulihan sapagkat magaganap ng lahat-lahat noon. Ito ang ipinasulat ng Espiritu ng Diyos sa mga apostol.
1 Corinthians 4 verse 9. For I think God has exhibited us apostles last of all, as men condemned to death, because we have become a spectacle to the world, both to angels and to men.
Hindi nakapagtataka kung bakit ayaw nilang tanggapin ang lahat ng ginanap na ng Diyos. Ito na nga ang pangako sa Mateo.
Do not think that I came to abolish the law or the prophets. I did not come to abolish but to fulfill. For truly I say to you, until heaven and earth pass away, not the smallest letter or stroke shall pass from the law until all is accomplished. Matthew 5 verse 17 to 18.
Ang until heaven and earth pass away ay katunayang hindi pagbanggit ng katapusan ng mundo na ipinangangaral ng maraming simbahan ngayon, sapagkat ito ay pangako nga na magaganap sa kanila noon. Ang heaven and earth ay ang Israel sa kanyang lumang kalagayan or Old Covenant Age. Pass away sapagkat matatapos at tutuparin niya noon. Patotoo rito ang kasamang paliwanag na sinabi ni Jesus sa Luke 21 verse 33. Heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Kaya sa sinabing heaven and earth, ito ang Israel at ang mga batas ni Moses sa kanyang lumang kalagayan. Ito nga ang Old Covenant Age na alam nilang matatapos kaya sinabi ni Jesus na will pass away. At sa sinabi naman niyang but my words, ito naman ang kanyang New Covenant na paparating. Ito ang kautusan para sa pag-ibig at pagpapatawad. Ito na ang bagong kasunduan para sa New Covenant Age, kung kaya't will not pass away, sapagkat mananatili na nga magpakailanman para sa walang katapusang panahon. Dito ay kasama na tayo at ang lahat sa walang katapusang panahon.
Bakit nga ba ngayon ay napakaraming mga kautusan pa, ritual at mga batas ang ipinagagawa pa ng mga simbahan para sa sinasabi nilang kaligtasan? Kasama nga rito ang pag-iikapu. Bakit nga ba hindi ang pagtulong sa mga nangangailangan ang pag-ukulan nila ng pansin? Sa halip ay ang pagkanya-kanya nila ng mga aral at ritual upang masabi nila na sila ang tamang simbahan, kaya't inuuna ang pagpaparami. Mga kapatid, ang grace na kaloob noon pa man ng Diyos ay ang kapanganakang muli ng lahat sa pamamagitan ng isang kabutihang gawa ng Panginoong Hesus bilang bagong Adam upang mapalitan ang isang kasalanang ginawa ng unang Adam na nagdulot ng kamatayan sa lahat.
Romans 5:18. So then, as through one transgression there resulted condemnation to all men, even so through one act of righteousness there resulted justification of life to all men.
Ang isa namang mabuting ginawa ay ang resulta ng buhay sa lahat. Hindi sa mga nakakaalam lang at tumatanggap ng katotohanan ito, kundi sa lahat. Hindi ito regalo na tulad sa mga pangangaral ng mga simbahan na kung tatanggapin ay doon lang mapapasa kanya. Sapagkat ang ginawang pag-aalay ng Panginoon ay luminis sa lahat. Election of grace ito, sapagkat pinili sila sa panahong pinili rin ng Diyos, na kung saan ay naganap ang lahat ng katuparan ng hula, ang sa paghuhukom sa Israel. Gayon rin ang kaligtasan mula sa labis na kapighatian na nakamit ng mga tao noon na naniwala sa mga babala ni Jesus. Naganap lahat ng ito noong AD 70.
John 3 verse 5 to 8. Jesus answered, "Very truly I tell you, no one can enter the kingdom of God unless they are born of water and the Spirit. Flesh gives birth to flesh, but the Spirit gives birth to spirit. You should not be surprised at my saying, 'You must be born again.' The wind blows wherever it pleases. You hear its sound, but you cannot tell where it comes from or where it is going. So it is with everyone born of the Spirit."
Ang sinabing flesh gives birth to flesh ay ang kalagayan ng lahat na nasa ilalim ng pagiging makasalanan, kaya flesh, sapagkat ang tao ay pinanganak sa laman na may binhi ng kasalanan, kung kaya't kailangang ipanganak muli ang lahat sa Espiritu. Kaya ang ginawang pagtutubos nga ng Panginoong Hesus ay ang life-giving Spirit na sinabi sa 1 Corinthians 15 verse 45.
So also it is written, the first man, Adam, became a living soul. The last Adam became a life-giving spirit. However, the spiritual is not first, but the natural, then the spiritual.
Ito nga ang life-giving spirit na pag-aalay ni Jesus, kaya sinabing flesh gives birth to flesh and spirit gives birth to spirit. Hindi nangangailangan ng tulong mula sa tao ang kapanganakang muli na ipinagkaloob ng Diyos para sa lahat. Kaya sinabing,
The wind blows wherever it pleases. You hear its sound, but you cannot tell where it comes from or where it is going. So it is with everyone born of the Spirit.
wala sa katotohanan na kailangang ipatanggap pa sa tao sa pamamagitan ng pagpapasunod pa sa panalangin ang pagtanggap kay Jesus bilang Panginoon upang maborn again. Sapagkat ang ginawa ng Panginoong Hesus ay hindi natutupad na may pangangailangan pa ng tulong mula sa tao. Sapat na iyon para sa lahat at para sa lahat ng panahon. Matapos nito ay ang sa atin namang lahat na dapat ay pagpapasailalim na at pagsisikap na makasunod sa kanyang New Covenant, ang paggawa sa pag-ibig. Sa ganito ay nasa atin ang buhay sa Espiritu kapiling ang Diyos, pagkat ang pagkakahiwalay naman sa Kanya ay kamatayan nga. Sa gobyerno man noon o kahit hanggang ngayon, pati na sa templo at simbahan noon. Kaya gayon rin sa mga nagtatag pa ng mga simbahan ngayon. Sa kanila nga ay natutupad ang nasa kasulatan.
For the love of money is a root of all kinds of evil, for which some have strayed from the faith in their greediness, and pierced themselves through with many sorrows. But you, O man of God, flee these things and pursue righteousness, godliness, faith, love, patience, gentleness. 1 Timothy 6, verse 10 to 11.